Ipinaalala ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga Pilipino ang kahalagahan ng pagiging handa sa pinakamalalang pinsala na maaaring idulot ng mga sakuna. Yan ang umaarangkadang balita ni P R T V News Correspondent Christian Bascones.
Sa sunod-sunod na sakuna noong nakaraang linggo na nagdulot ng kalunos-lunos na pinsala, marami ang nasawi, nawala ng tahanan at hirap pa rin makabangon dahil sa pagkawala ng kabuhayan. Ito ang dahilan kaya't hinikayat ng Pangulong Ferdinand R.
Upang makabili sila ng mas modernong kagamitan.
Marcos Junior ang bawat Pilipino na maghanda sa pinakamatinding pwedeng idulot ng sakuna.
Pacific Ring of Fire, lindol, pagputok ng bulkan at iba pang sakuna, hindi na yan bago sa atin.
Binigyang diin ng Pangulo na dapat alam ng lahat ang gagawin bago, habang at pagkatapos ng kalamidad.
Hindi rin pwede iasa sa swerte ang ating Higit sa pagbangon o pagresponde, mas mahalaga ang maging handa. Napakarami ang pinsalang natamo ng ating mga kababayan. Napakalaki ang naging damage dahil ang lindol, ang sinisira ay ang mga gusali, ang mga tahanan. Kaya't iba naman ang aming pagresponde.
Ipinaalala ng Pangulo na nasa Pacific Ring of Fire ang Pilipinas, kaya dapat laging nakaalerto. Inatasan din niya ang mga ahensya ng gobyerno na paigtingin ang mga programa sa disaster preparedness and response. Bawat pamilya ay dapat may contingency plan at alam ng lahat ng miyembro ang mga evacuation centers at ligtas na lugar.
Lindol man o pagsasabog ng bulkan, kailangan natin lalo pang paigtingin ang ating disaster preparedness and response.
Payo ng Pangulo, maghanda ng go bag na naglalaman ng pagkain, tubig, gamot, flashlight, pito at mga mahalagang dokumento.
Go bag for our natin sa bag. Multi-pack and tumbler, alaman ng COVID, ang bag na ito with lanyard, red
Maaari ring isama ang rag phone, two-way radio at kaunting salapi.
light,
Nandyan na lahat ang mga importante, basta't kukunin na lang ninyo sabay alis para hindi na kayo ma-delay dun sa, sa loob ng isang building o sa loob ng inyong bahay.
Nagbabala rin ang Pangulo laban sa fake news na nagdudulot ng takot at kalituhan.
Importante na may tamang impormasyon kayo sa mga ganitong panahon. Alamin ninyo ang abiso ng L G U. Makinig sa ating mga otoridad, barangay official, munisipyo, Coast Guard, police, first responders at iba pa. Ang pakinggan lang po ninyo ay ang mga balita na nanggaling sa mga official website ng mga ahensya ng government, local government man o sa national government, sa police, sa billbox, sa PAGASA.
Sa huli, binigyang diin ni Pangulong Marcos Junior na dapat matuto ang bansa sa bawat pagsubok.
Likas sa ating bansa ang mga sakunang ito, kung kaya't kailangan ay likas rin sa atin ang mga paalalang aking nabanggit. Di lang tumutugon sa sakuna, natututo sa mga aral ng bawat sakuna. Mas marunong at mas maagap na ang bagong Pilipino.
Ako si Christian Bascones ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.